Maligayang pagbabalik sa Room 666.
Isang magandang araw po sa inyong lahat, Sir Six, at sa lahat ng mga nakikinig. Sana po ay maibahagi mo itong story ko sa inyong channel. My name is Kate, tubong Sampaloc, Manila. Ilang years after I graduated in college, ay nakapag-asawa na po ako. Ang asawa ko ay tubong Iloilo. Nagkakilala po kaming dalawa ng asawa ko dito sa Manila dahil ng mga panahong iyon ay dito rin po siya nagtatrabaho. Naging smooth naman ang pagsasama naming dalawa. Inabot din ng 2 years after naming ikasal bago kami magkaroon ng first baby. Nung nabuntis ako, masasabi kong napakasaya ng parents namin, both sides. Si Papa tuwang-tuwa nung nalaman ang balitang buntis ako dahil papa's girl kasi ako. Sana all papa's girl. Charot. Apat kami magkakapatid at nagkataon pang ako lang ang babae. Bunso pa. After malaman ng parents ko ay sinabi rin ng aking asawa sa side niya at tuwang-tuwa rin sila nang malaman nila yon. Dahil sa magandang balita na yon, gusto ng parents ng asawa ko na bumisita man lang daw kami sa kanila sa Iloilo. Matagal na rin kasing nandito sa Manila ang asawa ko simula nung nagtrabaho siya dito. Sa katunayan ay iilan lang din ang umattend sa side ng family niya simula nung kasal namin. Simula nung kasal nyo or nung kasal nyo. Miss na miss na daw siya ng mga kamag-anak niya doon. Actually, Sir Six, excited na excited rin ako kasi first time ko rin makapunta doon at para sa akin ay chance din namin yun para makapag-relax at makapagpahinga matapos namin kumayod ng kumayod sa loob ng ilang taon. Makapag-enjoy man lang habang hindi pa lumalabas ang munting panganay namin. So nag-agree na ako sa asawa ko at napagpasyahan na naming lumuwas ng Iloilo. Siguro daw na maraming maikikwento sa akin ng side ng family niya tungkol sa kanya nung mga panahong pilyo pa siya. Inabot ng 3 months ang preparation namin, Sir Six, at si baby ay 3 months na rin sa sinapupunan ko noon. Mga bandang October noon nung lumuwas kami. Ready na ang lahat ng gamit namin. Sakto lang para sa isang linggong bakasyon sa Iloilo. Nakapagpabook na rin kami ng flight at nakapag-leave sa trabaho.
At biglang may tumawag habang nagre-record ako. Excuse me guys, wait lang. Okay game, tuloy na tayo. Ba't ganun no? Kung kailan ka nagre-record, dun sila nagsisitawagan. So, nasa na ba tayo? Ayun. Excited na excited na talaga ako, Sir Six, para akong bata na mag-field trip. Hanggang sa dumating na nga po ang araw ng aming flight. At sa awa ng Diyos ay naging safe naman po ang aming biyahe. Mula airport ay sinundo po kami ng parents niya at ng kuya niya. 6 silang magkakapatid, Sir Six, at siya ang sumunod sa kuya niya. Kitang-kita ko na miss na miss siya ng kuya niya. Di ko maipaliwanag sa mga mata nila yung saya nilang dalawa. Nagmano ako sa parents niya at binati ko naman si kuya. Nagbiro naman agad sa akin si kuya ng, "Oh Kate, huwag kang pupunta ng ilog pag magagabi na ha. Baka aswangin ka." Sabay bawi naman ni kuya, biro lang daw yun. Di ko alam kung ganun lang ba talaga magbiro si kuya niya. Medyo nakakatakot kasi yung birong yun. Pero di ko na lang din pinansin since masaya naman ang pagsalubong nila sa amin. Aabutin din ng mahigit isang oras ang biyahe simula airport papunta sa bahay nila. Di ko akalain na nasa parteng bundok na rin pala ang bahay nila. Sa biyahe namin pauwi sa kanila, karamihan ng nadaanan namin ay masukal, panay puno. Ilang barangay din ang nadaanan namin bago makarating sa kanila. Pagbaba namin ng sasakyan ay sinalubong kami ng mga kamag-anak niya at mga kaibigan niya. Lahat sila ay tuwang-tuwa sa pagdating namin. Di ko naman akalain na Mr. Congeniality tong asawa ko rito. Haha, may haha ka pa. Ayun guys oh, haha, binasa ko lang. Pwedeng-pwedeng tumakbong barangay captain ng asawa ko dahil sa dami ng kakilala. Anyway, after that ay pumasok na rin kami sa kanila at nagpahinga. Gabi na rin kasi noon, Sir Six, siguro mag-11 or past 11 na din noon. Doon kami ng asawa ko natulog sa kwarto niya. Malaki ang bahay nila, Sir Six. Second floor na may kusina sa loob at merong ring kusina sa likod ng bahay. Tapos may terrace pa sa taas. Basta po malaki. Shala ha, yayamanin. Ang kwarto ng asawa ko ay nasa taas at doon kami natulog. After namin masalansan yung mga gamit namin ay nagpahinga na rin kami. At dito na po nagsimula ang unang pagpaparamdam sa akin ng aswang.
Sa kasarapan ng tulog ko ay parang may naririnig akong baboy sa likod ng bahay nila. Para siyang may inaamoy. Yung typical na tunog ng baboy na paikot-ikot sa bahay nila na di mapakali. Nagising po ako noon dahil doon. Ilang minuto po yun na paikot-ikot hanggang sa tumigil siya sa harap ng side ng bintana ng kwarto namin. Sinilip ko po yun, Sir Six. At pagdungaw ko sa bintana ay nakita ko si kuya na may hawak na itak. Tinataboy niya yung baboy pero hindi ko gaano maaninag yung baboy. Kaya sa pagkakaintindi ko ay baka nga binubugaw lang ni kuya yung baboy dahil maingay. Kinabukasan ay may malaking handaan sa harap ng bahay ng side ng family ng asawa ko. So bago tayo magtuloy guys, no? Di ba alam naman natin na yung mga aswang is nagiging shape shifter daw, nagiging ibon, nagiging baboy ramo, di ba guys? So possible nga bang aswang talaga yung baboy na yun? So tuloy tayo. Kinabukasan ay may malaking handaan sa harap ng bahay ng side ng family ng asawa ko. Ang daming handa, talagang masasabi kong mayaman sila. Swerte ko lang din kasi loyal tong asawa ko. Haha. Anyway, ganito po ang nangyari sa handaan. Sabay-sabay kaming kumakain ng asawa ko at ng iba pa niyang kapatid nang mapadaan si kuya at binati ko siya. Hindi ko rin maiwasang mabanggit sa kanya yung tungkol nung gabing yun about sa baboy. Sabi ko sa kanya, "Kuya, ang ingay ng baboy kagabi, no?" Sumagot siya sa akin at ang sabi niya ay, "Oo nga eh, narinig mo rin pala. Napuyat nga ako kakabantay sa baboy na yun at baka bumalik." Sa sinabi ni kuya ay wala pang pumapasok sa isipan ko na baka nga aswang iyon. Oo nga pala, Sir Six, naniniwala ako sa aswang pero ang asawa ko ay medyo-medyo lang. Natapos na yung handaan mga around 11 or 12 ng gabi. Basta mga ganong oras. Pero bago magsiuwian yung mga bisita ay meron akong napansin isang matandang babae. Simula pa lang noong tanghali ay nakikita ko siyang sumusulyap-sulyap sa akin at kapag napapansin niya na nakatingin ako sa kanya ay binabaling niya ang tingin niya sa tiyan ko, sabay alis ng tingin.
Doon ako nawirduhan sa matandang babae na yon, Sir Six. Nakaupo lang siya doon sa gilid, simula tanghali hanggang matapos yung handaan. Pinagmamasdan lang niya yung mga bisita at lalong-lalo na yung tiyan ko. So meron palang matandang babae na bisita. Ang tanong, kakilala nyo ba to? No? Yun yung creepy doon kung kakilala nyo to tapos kamag-anak nyo pala yung aswang. <laughs> Tuloy tayo. Noong gabi naman, nung araw na yun ay wala naman po akong naramdaman. Bukod sa malakas na ihip ng hangin na tila isang malaking pakpak na pumapagaspas malapit sa bubong ng bahay. Pero hindi ko nalang pinansin. Kinaumagahan ay nag-aya na maligo sa ilog sila kuya. Siguro mga bandang alas 6 ng umaga yon. Ginising kami ni kuya. Huwag na daw namin sayangin ang bakasyon namin at maligo na raw kami sa ilog hanggat maaga dahil mamaya ay mainit na. Masayang maligo sa ilog. Di naman ganun kalalim ang ilog na yun. Kaya nag-enjoy rin naman ako. Maya-maya ay napansin kong nandun na naman yung matandang babae sa di kalayuan. Alam kong siya yun eh. Napansin din pala yun ni kuya at kinausap ako. Iwasan ko daw yung matandang babae na yun. Nung time na sinabi sa akin ni kuya yun ay medyo na-alarma na ako. Tinanong ko si kuya kung bakit. Ang sabi niya sa akin ay hindi daw taga doon yung matandang yun. May usap-usapan na taga ibang barangay daw yun at parang may sira na sa isip. May sira na sa pag-iisip. Sabi din ng asawa ko ay matagal na daw na ganun yun. Bata pa lang sila. Minsan mawawala. Minsan makikita mo na pagala-gala sa kanilang lugar. After nun ay inaya na ako ng asawa ko. Mauna na daw kami sa bahay. Habang pabalik na kami ay sinalubong kami nung matandang babae. Tapos Sir Six, hinaplos niya yung tiyan ko, sabay sabing, ang bango-bango daw. Dahil dun sa ginawa ng matanda ay namura siya ng asawa ko. Ang creepy niya sa part na yun. Siguro nga ay baliw na talaga yung matandang yun. Tinapik ng asawa ko yung kamay ng matanda at dali-daling hinila ako pauwi ng bahay. Sabi niya sa akin na kapag nakita ko daw yung matandang yun ay agad ko raw isumbong sa kanya. Grabe ang creepy talaga, Sir Six. Pero sa mga puntong yun, may hinala na talaga akong baka nga aswang iyon.
Di na bago sa akin yung mga ganitong storya. Kaya nagdoble ingat na lang po ako noon. Masaya kaming kumakain sa hapagkainan ng pamilya ng asawa ko mga alas 8 ng gabi. Nung oras pa lang iyon ay nakikita ko ang matandang babae na dumudungaw sa labas na tila may hinahanap sa loob ng bahay. Napansin yun ni kuya at tinapik yung asawa ko. Sabay turo doon sa babae. Bigla naman pong umalis yung matandang babae, Sir Six. Nung nagkatinginan ang asawa ko at ang kuya niya ay parang alam na alam na nila yung gagawin nila. Alas 10 ng gabi ay patulog na rin kami. Kumatok si kuya sa kwarto namin at may inabot sa asawa ko. Isang buntot pagi at isang bote na may langis. Meron pang ibang nasa loob nun kaso hindi ko na alam kung ano yun eh. Basta sabi sa akin ng asawa ko, kapag kumulo daw yun, ibig sabihin nun, merong aswang. Sa kanya ko pa nalaman eh, ang pagkakaalam ko ay hindi naman siya naniniwala sa mga ganon. So guys, yung langis na tinutukoy niya na may kung ano pa man na nasa loob nun is, ang tawag dun ay lana. 'Di ba guys? Tama. Tama guys, sa mga nakakalam dyan, lana ang tawag dun, 'di ba? Lana. Kumukulo yun guys kapag merong mga aswang-aswang na malapit sa inyo. Meron ding pelikula. Ewan ko kung sa Tik-tik na ano ba yun? Nakalimutan. Basta Pilipino na movie, yung kay Dingdong. May ganun sila, di ba? Yung kumukulo yun. Maraming movie sa Pilipinas na may na-feature yung lana, which is kumukulo yung tubig. Yun. And syempre, hindi mawawala yung buntot pagi na masakit kapag hinampas sa kanila. Hindi ko rin alam, no, pero nahihiwagaan ako about sa buntot pagi. Nakakalagnat kasi yun, di ba? Kapag nahampas ka. Ang buntot pagi ay galing sa stingray. Hindi ko alam kung anong pagi ba ang Tagalog ng stingray. Oh God. Ang bobo ko sa Tagalog. <laughs> So, ayun nga guys. Buntot pagi, galing nga yun sa stingray and then pinapatuyo na parang latigo siya kapag hinagupit. Masakit talaga. Kapag sa stingray naman, which is buhay pa yung stingray and then na-sting ka, lalagnatin ka or maaari kang mamatay talaga. So yun po yun guys. So balik na tayo sa kwento.
After nun ay natulog na rin kami. Bandang 11 p.m. ay nagising ako, Sir Six. Alam nyo kung bakit? Parang merong sinulid na dumadampi sa mukha ko. Tapos basang-basa. Dahil doon ay napabangon ako, binuksan ko yung ilaw at ginising ko yung asawa ko. Sinabi ko yun sa kanya tapos kinuha niya yung bote na merong langis. Pagtingin namin, bumubula yun na, parang kumukulo. Dali-dali siyang bumaba at tinawag ang kuya niya. Habang nasa baba yung asawa ko, sinubukan kong sumilip sa bintana, Sir Six. Sa tingin ko ay yun na ata ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko sa buong buhay ko. Ang mga sumunod na nangyari ay hinding-hindi ko talaga makakalimutan. Sindak, kilabot, takot, lahat na. Face to face kong nakita yung aswang pagsilip ko sa bintana. As in, mura ako ng mura. Maitim siya, kulubot yung muka, malalim yung mata niya na pulang-pula. Nanlilisik ito. Grabe, Sir Six, parang gusto ko nang himatayin nung time na yun. Napaupo na lang ako at napapikit sa takot. Nung narinig ng asawa kong nagsisisigaw na ako, dali-dali silang umakyat kasama si kuya. Pagdilat ko ng mata ko, nawala yung aswang sa bintana. Halos buong tao sa loob ng bahay ay nagising na. Tapos sila papa at kuya ay lumabas ng bahay at nagmumura habang kami naman ng asawa ko at iba pa niyang kapatid ay nasa baba lang kasama si mama. Sigaw ng sigaw sila kuya at papa sa labas. Sabi nila, "Tang ina mo, magpakita ka dahil makakatikim ka talaga ng taga sa muka. Kilala ka namin." Nag-iiyakan na yung ibang kapatid na babae nung asawa ko. So, papost lang ako onte guys, no? So, ito nga no, kapag sinabi ng, kapag ito yung ginawa ng kuya niya at saka ng tatay niya sa mga hindi nakakaalam, na minumura yung asawa, kaya ay asawa, yung aswang, <laughs> asawa tuloy, yung aswang, tas sinasabing kakilala siya dahil ang possibility lang nun is pwede nilang atakihin yung aswang kapag naka-form siya, naka-normal form siya bilang tao. So kaya nila minumura yung aswang at sinasabing kilala ka namin, 'di ba? Kasi anong magagawa ng aswang kapag naka-normal form siya, 'di ba? So yun yung purpose nun, kaya minumura nila, sinasabi nila na kilala ka namin para matakot rin yung aswang. Alright, guys. So Tapos habang nasa labas sila kuya at papa na nagsisisigaw, narinig namin yung pinto sa likod ng bahay na parang may nagpupumilit pumasok. Kinakalabog yung pintuan tapos yung doorknob parang pilit na sinisira, Sir Six. Noong mga oras na yon, tumatakbo na pala papunta sa likod ng bahay sila papa at kuya. Naabutan nila yung aswang sa likod ng bahay. At yun na nga, nataga ni kuya sa braso yun. Sabay bigla daw nag-anyong baboy. So, iisa nga lang yun, no? Possible na yung matanda yun, pati yung baboy, pati yung pumapagaspas nung gabi. Possible na iisa lang talaga at pinagmamasdan tong si Kate. Kumaripas ng takbo yung aswang, Sir Six. After nung gabing yun, hanggang matapos yung bakasyon namin sa Iloilo, hindi na nagpakita yung aswang. Sa madaling salita, hindi na nagpakita yung matandang babae. Hindi na yun nagagawi sa kanilang lugar. Eh di siya nga yun guys, no? Possible siya nga yun. Iisa lang ang sumagi sa isipan namin na baka yung matandang babae nga talaga ang aswang sa lugar nila. May mga bali-balita na rin pala sa kanila na maging sa ibang barangay ay merong bumibisitang aswang. Meron palang bumibisitang aswang pati sa kabilang baryo eh, no? Sa kabilang barangay, no? Eh di baka malay nyo hindi lang siya yun, no? Yun yung creepy dun. Hindi lang pala siya yung <laughs> ano. Meron pa palang kasama yan, may asawa pala, no? Tas tinaga nyo naman, nataga naman sa braso, yari kayo dyan. Iisa lang ang sumagi sa isipan namin na baka yung matandang babae nga talaga ang aswang sa lugar nila. May mga bali-balita rin na sa kanila na maging ibang barangay ay mayroong bumibisitang aswang. Sa awa ng Diyos, nakauwi naman po kami ng ligtas at naisilang ko ng maayos ang aming panganay. Sa mga mamis po na nagbubuntis ngayon, sana ay maging doble ingat po tayo. Magdoble ingat po tayo palagi. Ito po ay experience ko at hindi ko naman po kayo pinipilit maniwala. Pero sana po ay maging maingat pa rin tayo. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko. Maraming salamat po sa pakikinig. Shout out po sa mga taga Iloilo dyan at mga taga Sampaloc, Manila. Thank you din po Sir Six kung mapili nyo po man itong kwento ko.
So, ayan no guys, yan yung kwento ni Kate. Isang creepy experience, no? Ano kayong pakiramdam na maranasan mo yung ganito? Ang hirap lang sa part, no, kasi buntis ka. Tapos mararanasan mo yung ganito, 'di ba? Anong iisipin mo? Pipiliin mo bang matakot o pipiliin mo maging matatag para sa buhay mo at sa buhay ng iyong sanggol, ng inyong anak, 'di ba? So, guys, onting recap lang. So, yung langis is lana and yung buntot pagi is yung parang latigo. And yung pagiging aggressive nung kuya niya at saka kuya niya and father nito ay it's a plus, no? Plus. It's a good thing. Plus tuloy. It's a good thing kasi alam nila kung paano lumaban ng tama. Nataga pa nga eh, di ba? Very good sila doon. So, ayun guys, yan po yung kwento ni Kate na taga Sampaloc. Shoutout sa inyo guys. So, hanggang dito na lang muna guys. Please follow mga social media accounts natin. Nandiyan sa baba yung link. TikTok, Spotify. Tinatry ko pa guys eh. No? Soon, Spotify tayo. TikTok, Facebook, YouTube syempre. Instagram. Yan, nandiyan po yung link sa baba. Subscribe na dyan sa mga hindi pa nakasubscribe guys. So maraming salamat po. Ako po si Six ng Room 666 and bye-bye. Subscribe guys ha. Salamat po.